Philippines in International Male Pageants. Ang Pilipinas ay kilala bilang isa sa mga powerhouse country ng international beauty pageants, kung saan 15 na titulo ang hawak ng Pilipinas sa tinaguriang Big Four of Beauty Pageants. Idagdag pa rito ang sangkaterbang titulo sa mga minor pageants. Pero hindi lahat ng pagkakataon ay wagi ang Pilipinas sapagkat sa kategorya ng male pageants, ang Pilipinas ay nangungulelat. Sa limang popular na male pageants sa mundo, Mister World, Manhunt International, Mister International, Mister Supranational at Mister Gay World, apat pa lamang ang naiuwing titulo ng Pilipinas. Ang mapanalo ng Pilipinas ay mula kina June Macasaet ng Manhunt International 2012, Neil Perez, Mister International 2014, John Raspado at John Jeffrey Carlos ng Mister Gay World 2017 at 2019. Samantalang ang first runner-up finish ni Andrew James Wolf ang maituturing na pinakamataas na placement na naabot ng isang Filipino representative sa Mister World. Bakit nga ba nangungulelat ang Pilipinas? Hindi popular sa mga Pinoy. Kilala ang society ng Pilipinas bilang paternal o ang mga lalaki ang head ng pamilya. Ibig sabihin, ang mga lalaki ay dapat matatapang at matitigas. Kaya't kapag nababanggit ang mga katagang beauty pageants, automatic na iniuugnay ito sa mga kababaihan at sa LGBTQ na nagiging dahilan para hindi bigyan pansin ng mga kalalakihan. Mababang kalidad ng mga contestants.